Hello, magandang hapon sa inyo guys, mga ka-idol. So magano ako ngayon idol, nagutom ako idol. Manguha ako ng shell sa dagat, tapos mga kwan ka-idol, mga anong makain ko kasi walang ulam. Walang ulam ko idol. So tara, let's go idol. Manguha tayo. Sabayan nyo ako idol. Manguha ako ng shell idol. Tapos mga anong makita ko ngayon ay uulamin natin. Walang ulam. Kaya abangan nyo idol. Sige, tara idol, sabayan nyo. Dito na, malapit kami sa dagat idol. Manguha kami ng anong makita namin kasi walang ulam idol. Walang ulam. Manguha tayo ng shell idol. Kung anong makita natin dito. Yung daan namin idol, tingnan nyo. Dito naman na kami idol. Malapit na kami sa dagat idol. So iwan ko muna dito yung kanin ko idol. So manguha kami, walang ulam. Dito sa dagat, dito ilagay ko muna dito idol. Tara.
Okay guys, pa-picture me be. Ay, nanang mo idol bay.
Manghuli kami ng anong makuha namin na kuan idol sa nilalang sa dagat idol para lang makain natin ng idol. Maraming tuyo dito idol, oh. Tingnan nyo. Nung makain. Tingnan nyo. Hanap tayo idol kung anong makain natin idol. Kasi malapit tayo sa dagat. Manguha tayo idol kung anong makain dito idol. Ito idol oh, mayroon na idol oh. Tingnan nyo idol. Ayan oh, kunin natin yan. Ayan oh. Ayan oh, ayan. Pangulam na to idol. Okay na to. Pangulam na to idol. Sabayan nyo ako idol kung anong makuha natin sa dagat ito. So idol, may nakita ko marami sila idol. Ayan, tingnan nyo idol. Dito idol. Ulam to idol. Tingnan nyo idol. Sige, marami po pala. Tingnan nyo idol. Ayan, kukunin ko idol ah. Wow, ulam na to idol. Ayan idol oh, tingnan nyo. Wow. Wow, marami pala. Sigurado ng ulam dito. Oh. Ayan, ang laki-laki oh. Tingnan nyo.
Meron pa idol oh. Marami pala sa isang bato. Isang bato lang, ulam na talaga no. Ayan oh. Oh, idol oh, tingnan nyo. Marami pa. Marami pa idol. Ayan idol. Ayan idol. Ulam na to idol. Sure na. Tara. Sure ng ulam idol. Sabay nyo ako idol. Hanggang paano natin iulam to idol. Marami pala ulam idol. Hintay idol. Wait idol. Diba dito sa amin idol, pag malapit sa dagat maraming ulam. Ganito pag kami sa dagat, ay diretso sa dagat. Ulam, may ulam. Kanin lang ko na idol dito lang. Dito tayo kain idol. Sabayan nyo ako idol magkain. Hanap muna ako ng bato idol para ibiyak natin idol. Ibiyak natin ng silba para makakain tayo idol. Parang makaulam tayo idol, no? Oh. Okay, walang bato. Hanap tayo idol. Oh. Ganito magulam idol. Bibiyakin ng idol shell. Yan oh. Okay. Maraming ulam sa dagat idol oh. Ayan nyo. Oh. Ulam no. Idol. Yan idol. Yan idol. Fresh ito. Kunti lang idol. Isa lang nakita ko idol. Wow. Ganito mag-ulam idol pag sa dagat. Kukunin natin, kunan natin ng kuan idol. Kunan natin ng tsaka yung bituka niya idol. Para masarap ang kain natin idol. Kunan natin muna. Bibiyakin lang to. Ito pag malapit tayo sa dagat. Ito idol oh. Ang lalaki idol oh. Maraming bituka idol. Di natin kainin yung bituka niya idol kasi mapait yan. Laman lang. Pandalian lang na ulam idol ba. Tigas pala ng kinason na pag-press sa idol oh. Pag-press na press, tingnan nyo. Tigas. Kunan natin ng tinai idol. Kuin, laglag pa. Para ulam na. Masarap ang ulam pag malapit sa dagat. Ganito pala kami mga idol pag magutom, diretso sa dagat, may ulam na agad. Tingnan nyo. Idol.
Sarap to idol. Ulam talaga to. Ganito lang pag malapit sa dagat idol, no. Wow. To. Wala nang intro-intro idol. Ganito talaga pag malapit sa dagat. Ganitong mga maliliit idol. Isama natin to kasi masarap to. Okay. Tingnan nyo. Maliit lang ang laman na idol. Pero marami ng kanin makain yan. Oh, maliit lang yan. Hugasan natin idol, parang makakain na tayo. No idol no. Sige na, tara. Hugasan natin idol. Tara. Dito sa dagat pag malapit, hugasan natin. Tara, kain tayo. May sili idol. Sili, suka. Yan. Yan naman natin na sili para maanghang ba? Para maanghang idol. Sili. Tingnan nyo idol oh. Kainan. May bawang idol. Tara, kain tayo. Kain tayo idol. Dito sa malapit sa dagat idol. So solve ng ulam idol. Tingnan nyo idol oh. Kain tayo idol. Kinilaw na sila. May ano ako ito. Matamis na idol no. Pag malapit sa dagat, may ulam na. Sarap. <clears throat> Serve lang ang pagkain na idol. May ulam na. Ito sa amin maraming sil. Kaya malapit sa dagat, makaulam na agad. Itong ganito ko idol. Ito, ganito. Sarap ito. Wala. Idol. Kain tayo. Wow. Sarap. Tam. Okay. Yes, yeah. <laughs> Idol, bangang pala idol. <laughs> Yung bata humingi. Di kinaya <laughs> bangang idol. <laughs> Ako nang kakain idol. Naanghangan siya idol. <laughs> May kuwan pa idol. Oh. Paubos ang kanin ko. Ang sarap pala magkain, no? Tingnan nyo idol. Oh. May kuwan pa <laughs> idol. Oh. Ang sarap-sarap pala nito. Ano yun? May sili pa idol. May kuwan pa ng sili. Bato. Buto ng sili idol. Kain na na. Wow. Idol oh. Isa lang idol. Yeah. Di na sinisama to. Kasi di matigas to, di makain. Ito lang kan idol. Laman niya, tingnan niyo idol, oh, ha? Sarap. Wow. Sarap. Ang kasama ko idol, bata, tingnan niyo. Di kanay ang ulam kasi maanghang. Kain ka. Malo dia.
Ganito kami pag malapit sa dagat, idol. Makaulam. May kuan pa, idol, oh. May lancha. Ang tawag sa amin. Birds. Kaya tingnan nyo, idol. No, mas kuan dito sa amin, idol. Mas malinaw ang ano, malinaw yung paningin mo. Mas magandang kumakain dito sa malapit sa dagat, may ulam pa. May makikita ka pa na matanaw na mas dagat, isda na tumalon-talon. Eh masaya na ka kumain, idol, pag wala kang ulam sa dagat. Pero makaulam ka kung magano ka sa dagat kasi may mga shell, idol. May mga shell talaga dito. Ganito na shell, idol, na bibiyakin ng tapos diretso ulam na, idol. Wala nang intro-intro, ulam diretso da, pupunta ng dagat, kakain. Malapit kami sa dagat. Hindi kaya sa bata. Maanghang kasi, idol, tingnan niyo sa idol. Wala na, paubos na, idol. Nanganghang si idol. Kaya wala na akong ulam, idol. So, dito na lang, idol. Thank you for watching, idol. Sana ingat kayo palagi and good work. Shout out sa Luzon, Visayas, Mindanao. Thank you for watching. I love you all. Mahal ko kayo talaga ang mga viewers ko.